Boss, madam!
Bossing,
Madam, anong meron tayo dyan?
meron kami ditong fried siopao and fried dumpling.
Wow! Magkano naman yan, madam?
10 pesos per piece.
Madam, anong laman nito, madam?
Pork.
Eto.
Pork din. Ito pork and corn, ito pork. Magkaiba siya.
Magkano naman to, madam?
10 pesos lang.
10 pesos po isa. Sige, ma'am, order ako, ma'am. Ma'am, anong oras po kayo nagbubukas pala dito, madam?
9 a.m. hanggang 7 p.m. kami.
Saan ba kayo matatagpuan, madam?
Tambakan Street.
Tambakan Street. Ma'am, nakakailang ano kayo? Nakakailang benta kayo sa isang araw?
Sa isang araw, nakaka 10,000 kami, 7,000. Pag mahina, mga 3,000 lang, ganun.
10,000, madam. Tapos 3,000 naman pag mahina.
Pinakamahina, oo.
Grabe, madam.
Ngayon nga ay nandito tayo sa bagong food trip, kaya tara! Hataw! Ngayon nga ay nandito tayo sa Tambakan Street, Manila para tikman itong fried siopao at fried siomai na talagang sikat na sikat dito dahil sa halagang 10 piso mo nga lang ay matitikman mo na itong fried siopao at fried siomai. Alam mo ba na sa unang pwesto nila ay 20 years lang naman na sila na nagtitinda, kaya talagang legit to.
What's up mga tawista? Ngayon nga ay nandito tayo sa Tambakan Street, Santa Cruz, Manila para tikman ang kanilang mga fried siopao at fried dumplings. No? Tignan mo nga itong siopao nila, oh. Uy! Uy, hindi yan! Ito! Itong fried siopao nila, yan! Nasa halagang 10 pesos mo nga lang ay matitikman mo na. Kasama pa itong 10 pesos lang din na fried dumplings. Oh. So tikman na nga natin itong fried dumplings nila. Sarap yung dumplings nila. Yung dumplings nito, napakalasa talaga niya. Napakalinamnam ng loob. Tapos tikman naman natin itong fried dumplings nila pag sinawsaw natin dito. Sabi ang cute, oh. Tikman natin. Para sa akin, mas masarap siya pag walang sauce kasi yung toyo masyado na siyang maalat. So ayan siya. Malasa na kasi talaga siyang dumplings. Tapos yung lasang-lasa yung pagkaka-homemade niya talaga. Sarap. So mga tawista, hindi na natin patatagalin. Titikman na rin natin itong kanilang fried siopao na napaka-cute. Tignan mo naman yan. Tikman natin. Para sa akin, mas masarap yung ano, yung dumplings. Kasi mas malasa siya. Dito kasi nanunot lang yung mga meat. Sausaw naman natin dito. Tikman naman natin to.
Masarap siya. Nasa halagang 10 pesos mo nga lang, oh. Sulit na sulit na to. Makakailang order ka dito pag pumunta ka. Kaya natin. So itong siopao, mas bagay nga to sa toyo para mas malinamnam siya. Although malinamnam na siya. Grabe ko naman. Susog talaga yung laman. O paano mga turista? O, order pa ako noon. Hanggang dito na lang itong video. Salamat sa panonood. Paalam.